Bumili ko ng 2 kilong talaba. Ayan. 70 per kilo. Ako lang naman kakain niyan kasi bawal sa kanila ang talaba. Kasi ito, high blood. <clears throat> Ano? Sarap. Sarap, sarap. Oh, nalaglag pa. May ano naman yan. May ano yan, may tray. Kahit nalaglag yan, okay lang, malinis yan. Masarap sana na ito, mangga na kinayod. Sarap ng talaba. Oyster sauce. Oyster. Ito yung ginagawang oyster sauce. May nabibili nito na palok na. Kaso ayoko ng ganun. Walang, ano ba, walang sense. Pag yung kuha ka lang ako, tapos kain. Maganda yung naghihirap kang balatan. Mapi-feel mo talaga yung sarap niya. Meron kasi yung himay-himay na dun eh. Baka di mo sure kung malinis ba yun. Bagay, hugasan mo naman. Pero mas maganda talaga yung ikaw ang magluluto. Maano mo yung essence niya, yung paghihirap bago mo siya kainin. Lininisan mo muna yan, eskubahin mo. Tatanggalin mo yung mga putik, ganyan. Nag-iinit ka ng tubig, yan, saka mo babanlian. Oh, sarap. Dito lang ako kumakain sa ano, lababo kasi ano to eh, makalat. At least dito, madali nang linisin. Kailangan careful, ingat ka magbalat. Ganyan. Marami nang nasusugatan sa pagbabalat ng talaba. Dapat iwas mo yung daliri mo, kamay mo. Yan, oh. Gusto ko yung ganito lang, maliliit. Makapaghugas ka pa agad. Pag sa lababo, makapaghugas ka, oh. Tapos yung iniinom ko ay gulaman sago. Bumili ko ng ano, yung powder na gulaman sago. Tapos nagluto ako ng gulaman. Sariling gawa.
Lasang-lasa niya yung tinda sa bayan, yung gulaman sago. O yung nasa Mang Inasal. Ganyan din yun, no? Lasang-lasa niya yung gulaman sago. Ayan, nalaglag ang cellphone. Papatayang kanin. Sarap ng talaba. Grabe.